Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng kanilang love story ay napakarami na namang dala ng Kalingap team sa pagpunta sa bahay nila Veancy. Gulat na gulat si Veancy noong makita niya ang napakaraming packages para sa kanya noong araw na iyon. Ngunit nawala naman yun sa kanyang isip noong makita niya si Kalingap Edu. Napaka-busy na kasi nilang dalawa kaya naman ngayon na lang ulit sila nagkaroon ng time na magkita. Halata naman na namiss nila ang isa't isa dahil 2 weeks silang hindi nagkita at nagkausap.
Tanghali.
Pasok po.
Pasok. Teka lang, baka magdumi yung bahay niyo.
Salamat po sa ano. Ano po yun?
Grabe. Tagal kong nawala. Nakaka...
Hindi po.
Parang mas gumanda ka.
Mm.
Kaya nga. Seryoso.
Hindi.
Anong sekreto mo ha? Inspired?
Nagmerienda na po kayo, Kuya S.
Hindi talaga ako nakain pag mapunta dito. Kasi alam kong bubusugin mo ako eh.
Opo, nagluto po ako diyan.
Talaga?
Ng ano, pansit.
Pansit? Naku, paborito ko yan. Basta gawa mo.
Dahil nga matagal silang hindi nagkita ay halatang halata kay Kalingap Edu na namiss niyang kausap si Veancy. Kaya naman patuloy lang siya sa kanyang pagpapakilig kay Veancy. Nagkamustahan lamang sila at pagkatapos nito ay isa-isa na nilang binuksan ang mga packages para sa kanilang dalawa. Makikita natin na napakarami nga nito, tanda na marami sa kanilang sumusuporta at nagmamahal.
Ay, sorry. Aray ko po.
Tingnan natin kung bagay sa'yo. Grabe.
Bagay kay Veancy. Parang ba't sinukat? Ano? Opo. Parang sinukat.
Bagay sa'yo.
Ganda Ate Veancy, Kuya Edu.
Grabe, bagay sa'yo.
Grabe. Titig Kuya Edu. Ah!
Pero mas bagay ako.
Wow.
<laughs>
Bagay na bagay talaga ang damit kay Veancy dahil nagmamatch ito sa kanyang ganda. Ganon na rin kay Kalingap Edu. Mukhang match na match na talaga sila dahil sa couple t-shirt na ito. Kaya naman mukha na talaga silang tunay na couple. Tila walang katapusan talaga ang mga regalo para kay Veancy at kay Kalingap Edu dahil marami talaga ang kanilang mga supporters na pinahanga nila palagi. Nahihiya na nga si Veancy dahil para sa kanya ay sobra-sobra na ang mga kanyang natatanggap dahil hindi siya sanay na mabigyan ng mga ganitong bagay. Sabi naman ni Kalingap Edu ay okay lang daw yon dahil deserve naman niya ang mga ito.
Wala yung kasab... Yung ano? Wala. Grabe! Ay, nakumpleto na po. Nakumpleto na.
Thank you po.
Huwag kang magpaano. Hindi sa'yo bagay napapagod eh. Gusto ko ako nagsisilbi sa'yo.
Wow!
Ang cute ni Ate Bianca, namumula eh.
Ano ba? Namumula ka. Ako nang bahala. Huwag ka na.
Nag-reflect sa t-shirt ato.
Ayoko na papagod ka. Nagpapawisan ka pa.
Oy! Ang sweet Kuya Edu.
Maya-maya ay nagulat sila sa isang kakaibang gift ng kanilang mga sponsor. Ito pala ay isang couple watch na talagang bagay na bagay naman sa kanila dahil ang kulay nito ay gold. Hindi ito basta-bastang binigay ni Kalingap Edu dahil may pakulo pa siya bago ito ibigay. Dahil dito ay talagang kinilig naman si Veancy.
Luluhod po Kuya Edu.
Teka lang ah.
Mapurpose ka.
Ang dumi.
Naluluhod po Kuya Edu po.
Ang dumi, ang dumi. Ang dumi, ang dumi.
Tabi-tabi po tayo. Baka magagalit po Kuya Edu akin eh.
Ang dumi. Ay, grabe! <laughs> Ano to? Ay!
Oh! Sing-sing na malaki ato.
Ano to? Ay, ang ganda.
Relo.
Watches po, watches.
Akin. Ang ganda po.
Couple watch.
Ang ganda. Will you be my... <laughs> Will you be my girlfriend? <laughs> Joke lang! Ay.
Talo na, talo.
Ay, kala ko totoo na po kuya.
Joke lang, no? Akin yan.
Kaya kala ko totoo na po kuya.
Oh, akin yung kamay mo. Paano bang alas 12 nito?
Kuya Edu.
Saan ang alas 12?
Pag kinuha mo yan.
Parang malaki pa. Ang ganda po, oh. Sa akin din.
Kuya, ito naman.
At hindi lang dyan natatapos ang kanilang sweet moment dahil maya-maya ay may nag-request sa kanila na pwede bang kumanta muna sila. Talagang lagi nilang pinapakanta si Veancy dahil sa ganda ng kanyang boses. Maganda na, talented pa. Ang nakakatuwa pa rito ay sinabayan din siya ni Kalingap Edu sa pagkanta. Kaya naman ang mga viewers ay kilig na kilig na naman.
Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta't mahal kita kailan pa man. <laughs>
Mahal kita, pagkat mahal kita.
Mahal pagkat mahal kita.
Iniisip nila ay hindi mahalaga.
Ay hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man.
Mahal kita maging. <laughs> After all the caring and the laughter, no one else like you. I am not a preacher with a sermon, I'm so in love with you.
Matapos ang kanilang sweet na kantahan ay nagutom na nga ang dalawa.
So live with
Kaya naman ay pumunta muna sila sa labas ng kanilang bahay para naman magmerienda kasama ang ibang kalingap. Napakagalang din ni Kalingap Edu dahil nag-bless muna siya sa papa ni Ate Veancy bago kumain. Hanggang sa pagkain nga ay hindi talaga magpapaawat ang dalawa sa kaswitan.
Busog pa po ako.
Ha? Tikman mo ang luto mo, masarap to. <laughs> Ito na.
Hila. <laughs>
<laughs> Tikman mo isa lang.
Sige, ano po.
Hindi mo kaya sarili mo.
Matanda na po.
Hindi ka pa matanda, no? Baby nga kita eh.
Matapos nilang mabusog ay time naman para mabusog naman ang iba. Ito ay dahil nagtawag muna sila ng mga bata doon at nagpamigay ng mga pagkain. Ang kanilang pinamigay na pagkain ay Chicken Joy ng Jollibee. Ito din ay galing sa isang sponsor na talagang nagmamahal sa tambalang ito. Tuwang-tuwa ang dalawa habang namimigay ng mga pagkain dahil sabi nila na pareho silang mahilig sa mga bata at gusto talaga nilang tumulong sa kanila.
Michael, hawak mo sila, baka malaglag.
Mr. J.
Dito na, B. Ikaw na, ikaw.
Sa pakiramdam pag nagaganto po yung mga...
Oo, sobrang saya talaga. Mahilig ka rin tumulong sa ibang tao?
Opo. Pag alam ko pong ano talaga, kailangan pong tulungan.
Ako, kailangan mo akong tulungan.
<laughs>
Kailangan mo tulungan ng puso ko. Nalulumbay. Tara na sa... Di na sa bahay. Hindi ako na.
Tuwang-tuwa talaga si Veancy ngayon na naranasan niya din na makatulong sa iba dahil palagi na lang siyang tinutulungan ng Kalingap team. Napakasaya din daw palang tumulong sa iba. Dahil sa pinapakitang ugali ni Veancy, ay mas minamahal pa siya ng kanyang mga manonood. Mas dumadami pa ang kanyang mga supporters. Kaya naman, dumadami din ang kanyang mga blessings na natatanggap. Grabe talaga magmahal kay Veancy ang kanyang mga supporters. Biro mo, nilibre pa siya ng pang-brace na nagkakahalaga ng 60,000 pesos. Kaya naman, yan ang ating aabangan sa mga susunod na video. Sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin para naman yumabong pa ang kanilang love team.
Hanggang wakas ay tayo ng dalawa.
May pag-asa nga kaya si Kalingap Edu kay Veancy? Yan ang ating aabangan sa mga susunod na video. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Bye!
Mahal.